And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm
Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, wag na po tayong paligoy-ligoy pa. Pag-uusapan natin ngayon ang mga paraan na dapat pag-aralan bago mag-invest sa kahit ano pa man yang klaseng investment para hindi po tayo ma-scam. So yan po ang ating uh, tatalakayin ngayon dahil isa po akong investor. No, yun nga lang, ako ay isang day trader sa isang stock market. eighteen years na po akong isang day trader sa isang stock market. So, ako po ay nag naglalaro o player po ako from nine to three in the afternoon. So, itong aking, ano tawag dito, itong ginagawa kong uh, vlog ay isa lamang uh, outlet ko pagkatapos ng aking trabaho. Dahil nalulungkot po ako dahil ako po'y nag-iisa lamang, kasama ko rin ang aking uh, mga mahal sa buhay. Pero dito sa Japan, nag-iisa lang po ako. Kasama ko lang po ang aking uh, tawag dito, ang aking pamilya dito sa Japan. Pero yung sa Pilipinas, iba po doon, no? So, kaya ko po na naisipan na bigyan kayo ng mga paraan kung paano malalaman kung ito ay isang scam o hindi. Dahil ang dami ko na pong nalalaman sa Pilipinas at naaawa po ako doon sa nakikita na milyones ang mga natatangay sa kanila. So, kailangan pong mapagmasid tayo sa panahon na ito dahil maraming maraming mga taong gustong uh, mag-take advantage sa ating mga pera, ano? Pero yun nga lang, minsan may kasabihan, pag wala daw uh, maluloko, walang manluloko. Walang magpapaluko pala, wala daw manluloko. Pero hindi rin naman din magandang ano, isipin na yung kasabihan na yan ay ano, maganda o ano man yan. Basta ang, ang pag-uusapan natin dito ay kung paano nyo ma, maano yung pera ninyo na hindi mawawala kung saan-saan lang, no? Dahil inaano po natin yan, pinaghirapan po natin yan. Kaya dapat lang po na pag-ingatan natin. Kaya bibigyan ko kayo ng mga uh, paraan na dapat pag-aralan nyo muna bago nyo uh, simulan ang pag-invest, no? So, narito po ang una, number one.
Alamin natin ang kasaysayan ng kumpanya, kung gaano na ito katagal sa negosyo at ang kanilang tinatawag na track record. Ang mga kumpanya na matagal nang nag-ooperate at may magandang reputasyon ay mas maaasahan. At i-check ang mga online reviews at feedback mula sa mga actual na mga invest na nag-invest o naging kliyente ng isang kumpanya. So yan po yung number one guys, no? Alamin natin ang kasaysayan ng kumpanya. At ang number two naman, siguraduhin rehistrado at lisensyado ang kumpanya sa tinatawag na S E C, Securities and Exchange Commission ng Pilipinas. Ang pagiging rehistrado sa S E C ay nagpapatunay na uh, legal ang kanilang operasyon. So yan po yung number two. At ang pangatlo, i-research ang mga taga, tagapamahala at may-ari ng kumpanya. Alamin ang kanilang mga karanasan at reputasyon sa industriya. Yan po ay isang napakahalaga po. I-research po natin kung sino yung talagang namamahala dahil sa bandang huli, pag merong mga problema, magturuan na lang ang mga uh, doon sa kumpanya dahil ito siya, hindi ito ang manager, hindi ito. Kaya isa po yung i-research natin ang mga tagapamahala o ang may-ari talaga ng kumpanya. So yan po yung pangatlo. At ang pang-apat naman, alamin ang detalye ng investment. Hingin ang detalye tungkol sa kung paano kikita ang pera mo at mga riski na kaakibat nito. Ang, malal- ang malamlang impormasyon at malinaw na mga kondisyon ay mahalaga upang maiwasan ang mga hindi inaasahan na mga problema balang araw. So yan po guys. Number four, alamin natin ang detalye ng investment na ito. Yan po yung number four. Number five, mag-ingat sa mga red flags na tinatawag. Iwasan ang mga investment na nag-aalok ng sobrang mataas na kita na labis sa karaniwang kita ng merkado. Yung sinasabi po nila na mga thirty percent, twenty-five percent, nako, mag, matakot na po kayo dahil mismo ang bangko, ten percent lang yata sa atin ang pinakamalaki. Kaya wag po tayong padalos-dalos na uh, tawag dito dahil sinabi sa atin, sige, yung one million mo tutubuan ko ng ano, ng thirty, thirty percent per month, no? thirty percent ang tutubuin mo sa isang buwan ng is-, ng isang million mo. At saka sino nga naman ang aayaw noon? Pero yun nga lang, hindi natin alam kung ano yung nasa likuran noon. So yan po yung uh, isang kaakibat na tinatawag na red flags, no? Kaya yung mga mga uh, tawag dito, yung nagsasabi na uh, meron daw tinatawag na rich quick na tinatawag, get, get rich quick, ano, sign na tinatawag nila, no? Ay hindi po yan totoo. Ay isa yan na sa mga maaaring maging sinyalis ng posib- posibleng scam po yan, yung tinatawag na get rich quick, no? Na ibig sabihin, yayaman ka kaagad. Yayaman ka kaagad. Isipin mo ba naman, thirty percent ang i-offer sa'yo, twenty percent. Nako, talagang napaka-ano po niyan, napaka-imposible po yan. So yan po yung number five, no? Mag-ingat sa mga red flags na tinatawag. Na yun na nga, na sobrang mataas ang kanilang mga ino-offer na mga kita mo. Kaya dyan po, mag-ingat po tayo. At ang number six naman, kumonsulta sa mga profesional. Kung hindi ka sigurado, kumonsulta sa mga profesional tulad ng financial advisor o legal advisor, no? Bago magdesisyon na mag-invest. Ito, isa rin itong mahalaga rin kung wala tayong nalalaman, no? At gusto nating mag-invest sa isang kumpanya, kumonsulta muna tayo sa isang profesional. E ano man lang kung magbayad tayo ng kung uh, ilan o magkano, e kaysa man mawala yung totally na pera natin. So, kumonsulta na lang tayo kung gustong-gusto talaga nating mag-invest o mag-impok dyan sa kumpanyang yan, ay kumonsulta tayo sa isang professional, no, na sigurado talaga sa na wala, hindi ka mai-scam. Yan po sila ay mga financial advisor o legal na advisor, no, para ma, bago ka magdesisyon. Yan po yung number six. At ang number seven naman, i-research sa Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P kung ang investment ay may kinalaman sa mga financial products o service. Maaari mong suriin ang B S P para sa makumpirma kung uh, lehitimo ang kumpanya at kung sila ay rehistrar, rehistrado bilang financial institution. So, mahalaga din po ito na i-research sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So, yan po yung number seven. At ang number eight naman natin, siguraduhin may legal na document, dokumentasyon. Hingin ang mga kopya ng kontrata o iba pang legal na dokumento mula sa kumpanya. Basahin ito ng mabuti at siguraduhin malinaw ang lahat ng kondisyon bago pumirma o maglagak ng pera. So napakahalaga po nito guys, no? Itong number eight, no? Siguraduhin may legal na mga dokumentasyon. Hingiin ang mga kopya, kontrata o iba pang legal na dokumento para sa kumpanya. Basahin ito ng mabuti at siguraduhin malinaw ang lahat ng kondisyon bago ka pumirma o maglagak ng pera. Yan, inulit ko po itong number eight. At ang number nine naman natin, maging mapanuri.
Huwag magmadali sa pagtanggap ng mga alok at gawing mapanuri. Panatilihin ang kritikal na pag-iisip at huwag agad maniwala sa pangako na malaking kita ng hindi nire-research ng mabuti. So yan po yung number nine natin guys, no? Maging mapanuri. At ang panglas naman natin, number ten, iwasan ang online scams. Mag-ingat sa mga investment na nangyayari online lamang. Iwasan ang pagbibigay ng sensitibong impormasyon o pera ng hindi mag, ng hindi nag-iingat. So, pag-ingatan po natin dahil napakarami po ngayon na through in online na lang, no, ang lahat ng mga uh, tawag dito. Minsan yung mga investment meron sa online na ngayon na nagagawa. Kaya hayon, hindi nakikita sa personal yung may-ari, kung ano-ano, basta doon na lang sa online, sa Facebook, kung sa ano mang mga platform ng media, no, doon na lang sila nag-aanuhan. Pero yan ay napaka-risky po yan, napaka-delikado po. Kaya yon ang number ten natin. So, kung ang pasukin ninyo, at uh, ito na lang guys, no? Kung ang pasukin ninyong investment ay tungkol sa mga cryptocurrency o forex o kagaya ng ako bilang isang ano na nag uh, tawag dito, uh, company, nagbumibili po ako ng mga shares ng isang kumpanya. Yan po ang aking trabaho, no? Na bumibili po ako ng shares sa isang kumpanya at nilalaro ko po yan sa araw. At yung araw din na yan ay binibenta ko po. Kaya isa po akong uh, day trader sa stock market. Pero yung mga cryptocurrency o mga forex ay mag-ingat din tayo, no? So, ano mang financial market o trading, kailangan ikaw mismo ang player, no? Huwag sumakay o makisakay. Kailangan self-management, walang amo. Huwag pumasok sa mga investment para pang, puro pangako. Yun pala ay ang bagsak mo, scam lang pala yun. So, yan po ang aking maano na lang kung gusto nyo yung mga uh, mag-invest kayo sa cryptocurrency o, o forex na yan, kung mga anong mga uh, trading na yan. So, mas maganda na yung self-management. Huwag po kayong makisakay dahil matalino o magaling yung naglalaro, no? Nagtitrade, no? Huwag na huwag po kayong ganyan dahil eighty-five percent ng mga naglalaro sa stock market ay loser po. Yan po. Salita na po yan ni Warren Buffett. Kaya, huwag po tayong maniwala. Tayo, kaya tayo mismo ang amo, tayo mismo ang uh, magiging uh, maglaro para kung anong mangyari, wala po tayong sisisihin. So, ayan guys, sana nagustuhan nyo ang isa kong uh, vlog ngayong araw na ito.
At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod ng mga video ko na i-upload ay makikita at makikita nyo. Maraming maraming salamat.